Sa mga familiar na po sa coaching session natin dito po sa PapongTV mga utol, ay alam na alam na po nila yung dynamics na pagkakausap ko po kayo, importante po na maiposisyon muna kita at mabigyan ng tamang direksyon. Kaya nga po, ako po'y nag-isip-isip mga utol at naalala ko po yung dati kong binlog na tinatawag nga po nating Love Map. Ito po ay importante at naiisip ko ngayon na isang napaka-importanteng tool kung gusto mo talaga maibalik ang dati. Kung gusto mong ma-win uli ang ex mo mga utol, ay kailangan mo number 1 ang position, direction at love map. Magandang pag-usapan ito mga kapapong at alam kong napakaraming matutulungan ito. Pero bago po yan, kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng tulong at sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh, welcome back. Nais ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow, paki-dalaw naman po tayo sa ating PapongTV Facebook page mga utol. Ito lang po ang nag-iisa, one and only official page po ng PapongTV kung saan pwede nyo po ako mapuntahan at makausap po sa isang one-on-one coaching. May mag-a-accommodate po sa inyo. Pag-usapan na po natin kung gaano ka-importante ang love map mga utol kung gusto mo talagang ma-win ang ex mo. Pero syempre, dapat po muna natin maintindihan na hindi ito actual map na mapa na pwede mong makita at ma-point yung mga direksyon na gusto mong mapuntahan at malaman ang mga bagay-bagay. Ito po ay isang klase ng konsepto. Mga utol, ito po ay importante dahil madalas kasi pag ikaw ay heartbroken, kung ano-ano pumapasok sa isip mo eh, nalilito ka. Sometimes alam mo naman ang tama pero ayaw mong gawin. Alam mo naman po kung ano makakabuti sa'yo pero ayaw mong pakinggan mga utol dahil nga nakikinig ka sa sakit. Nararamdaman mo na kailangan gawin mo ito mga utol dahil nga po namimiss mo yung tao at mahal mo yung isang tao. At ngayon ay napapansin mo na kayo nga po ay napuputol. Nagiging very destructive ito at talaga naman po nagiging very confusing. Na-realize ko kasi mga utol na kung wala kang love map, halimbawa hindi mo pa naipoporma ito, hindi mo pa naifo-form ito mga utol, napakalabong bumalik ang ex mo. Kaya siguro sometimes ang naiisip nila, wag na lang bumalik eh. Completely nakakaramdam sila ng sakit, completely na-feel nila na parang lost na po sila in the wilderness at hindi na po nila alam kung paano po sila babalik. Kaya napaka-importante po ng love map. Ang disadvantage po kasi kung hindi ka gagamit ng love map, natural yung mga distraction na yan, kung ano-ano man mga negative thoughts na yan, ay natural at talagang mae-experience mo dahil nga po walang guide eh. Love maps are very important po mga kapapong dahil dito kanya makikita in a brighter light. Magagawa po nitong palakasin at i-motivate yung pag-asa na kayo po ay muling magkabalikan. Now, kung paano mo gagamitin yung love map para maibalik yung ex mo mga utol, magiging paraan mo to para muling i-motivate yung taong ito mga utol to want you once again. Tandaan nating maigi mga utol, lahat po tayo May mga iba-ibang prinsipyo. Iba-iba po ang brought up natin at natural yung mga pananaw natin sa breakup or even sa relationship, sa love, iba-iba po yan. Kaya nga po pagka nakakakita ka ng parang compatible mo, automatically bigla kang na-attach dito. Kadalasan, nai-in love ka at parang ayaw mo na siyang bitawan. Ayaw mo siyang mawala sa paningin mo, ayaw mo siyang mawala sa pakiramdam mo. It's a scenario na very rare at hindi mo basta-basta nararamdaman at nakikita sa ibang tao. Kaya pag meron kayong mutuality, siguradong mamamagnet kayo sa isa't isa. Lahat ng mga bagay na ito mga utol, ito yung kumukurba o sabihin na nga pong nagsishape sa utak ng isang tao. Kung ano ang gagawin niya at kung paano kanya i-deal mga utol, kung paano niya i-handle yung breakup ninyo at kung paano kanya i-approach, ay dedepende po kung ano po yung laman ng kanyang subconscious. Ngayon, kung paano mo mamomotivate yung ex mo or may in love sa'yo ulit mga utol, i-link po natin yung love map na yan at sa subconscious nga po ng ex natin. Dahil mai-in love siya sa'yo, or sabihin na nga po natin ibabalik kanya ulit mga utol kung halimbawang magmamatch ka doon sa mga ilang ingredients or components na laman ng kanyang love map or subconscious. Each individual kasi ay meron yan. May mga prinsipyo ka regarding relationship, regarding breakup, sabi ko nga. Sample, from the scale of 1 to 10, halimbawa 7 dyan ay nagmamatch ka. Kunyari, gusto niya yung may prinsipyo sa buhay, gusto niya yung responsable, gusto niya yung may physical look. So kung halimbawa mga 3, kulang pa yon. Pero pag sinabi nga po natin at least mga 5, nagmamatch ka, or even mga 8 or 9, or even perfect mga utol, ay meron ka mga utol, siguradong babanat or papasok po ang atraksyon. Siguradong lalakas po ang interest at motivation niya na mapasayo. Tandaan natin, most probably ganito ang nangyari. Baka nung una kayong naging magkarelasyon mga utol, ay nakikita niya yung mga 7 or 8 love map niya sa atin, na laman nga po ng kanyang subconscious. Then during the relationship, siguro bumibitaw-bitaw na tayo sa mga ilan dito. Kung dati medyo understanding ka, oh, naputol na yon. Ganito yan. Kunyari dati, understanding ka, katiwa-tiwala ka, mabait ka, jolly. So siguro nung mga during the relationship, baka hindi ka na jolly. Tapos during the relationship, siguro naramdaman niya sa'yo yung pressure. So nung ito po ay naging 1, 3, 2 na lang mga utol, binitawan niya tayo. Kasi nga po, hindi na tayo pasok dun sa love map niya. Eh alam naman po natin na ang mga tao may mga qualities na binabantayan yan, syempre sa karelasyon. Kung marami kang nagagampanan or marami siyang nakikita sa'yo na nandun sa kanyang love map mga utol, lalo siyang naa-attract sa'yo, lalo kanyang gusto, lalo kanyang mamahalin. Kaya nga madalas, mga breakup coach, sinasabi nila na, o sige, i-retract mo ng konti, i-rewind mo ng konti utol, pag-aralan mo, ano ang pinagmulan, bakit kayo naghiwalay. Ito madalas ay nababasa po natin or even naririnig po natin sa mga video katulad nito.
Pero hindi natin alam kung paano natin gagawin at hindi natin masyado maintindihan kung anong ibig sabihin nito. Ito yon mga utol. Dahil ang nais ng mga nag-a-advise sa atin ay balikan mo yung mga nangyari sa inyo kasi baka mamaya ikaw nga po ay nag-fail na wala na nga po dun sa mga ilang love map niya. Sa sample na natin ha, kunyari ang gusto niya is yung mag-travel. Mahilig siyang mag-travel, gusto niya outgoing siya, pero during the relationship ay parang tinatamad ka na, lagi kang parang hinihila, sabi ko nga parang humihila ng tangke. Tatawagan ka, parang tinatamad ka, kasi nga po syempre confident ka na eh, dahil kayo na, di ba? So maaaring nabura na yon. Then another thing, siguro mahilig siyang mag-try ng mga bagong pagkain. Eh nagda-diet ka, baka naman mamaya during the relationship ay lagi ka nang, sabihin na natin medyo umaarte na. Next time na lang kasi alam mo naman diet ako, di ba? Tsaka busog ako eh. So doon natin nakikita mga utol na unti-unti na pong nasisira or unti-unti na pong nawawala yung mga pillars na yon na components nga po ng kanyang love map. Kaya tayo inalis. Kaya tayo nawala. Hindi ko aalisin. Of course, pressure. Laging kasama dyan sa mga love map na yan. Dahil pagka nandun yung pressure, mga 3 or 4 na mga love map na yan ang masisira. What I'm trying to explain po dito mga utol, dun sa scale na 10 na laman ng kanyang love map, subconscious, kailangan at least mga 9, 8, perfect or even 7 man lang. Lamang dun sa 50% ang meron ka. Mga qualities na laman nga po ng kanyang love map. Pero kung nasisira yon mga utol at natitira na lang 2, 1, ikaw nga po ay ilalaglag. Pag-aralan natin mabuti dahil baka yan ang nangyari sa inyo or nagaganap nga po sa kasalukuyan. So ngayon, papaano natin mawiwin yung ex natin? So kailangan balikan po natin yung mga love map na yon mga utol dahil most probably naman kilala mo ang ex mo. Alam mo kung ano ang direksyon nito at alam mo kung ano ang laman ng kanyang subconscious, yung kanyang love map. Kunyari naman, ang gusto ng ex mo yung business-oriented ka, yung mahilig ka mag-isip. Nung araw siguro na medyo bago kayo, ang dami mong ideas mga kapatid. Pero during the relationship, tinatamad ka na. Wala ka ng gana at ibang ventures na po ang ginagawa mo mga utol. Natural, cut na naman po yun doon sa mga love map na nasa subconscious niya. Isa-isahin niyo po ito. Alisin niyo po yung mga bagay na nagpa-demoralize sa kanya, mga negative, mga pressure na to mga kapatid. Balikan mo one by one. Saan ba ako nag-miss dun sa love map na yon? Ano ba ang nawala sa akin? Ano ba ang naputol ko mga utol? Ngayon, ang gagawin mo lang mga kapatid, and make him or her interested once again. Ipakita mo na ikaw po ay bumabawi dito. For example, career-oriented siya. So have a career. Di ba? Ipakita mo sa kanya na ito, straight. Ito ang gagawin ko. For example naman, mahilig siyang mag-exercise, mag-gym. O di ipakita mo yun. Kung halimbawa namang mahilig siya mag-business, mag-put up tayo ng mga small business. Pakita natin sa kanya mga utol na pasok tayo dun sa mga love map na yon. Eventually, of course, Tataas po yun. Unti-unti pong babalik ang dati. Unti-unti po niya makikita yung mga qualities na yun, kapatid. Just simply rewind. Balikan po natin on how you first got together with each other, mga utol. Dahil imposibleng wala siyang nagustuhan sa'yo. Imposibleng wala ka dun sa mga love map na yon, mga utol. Kaya nga po naging kayo malamang ay dahil halos puno mo yun. Halos nako-cover up mo yun. Halos ikaw yun. Importanteng maintindihan natin ito, mga utol. Dahil maaring namimiss ka ng ex mo, maaring mahal ka pa rin niya, pero kung halimbawang nakikita niya na wala na sa'yo yung mga components or ingredients na yun, mga utol, it's very impossible na bumalik siya sa atin. Kaya instead of trying to attract, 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 motivate your ex na kung ano-ano, mga utol, na maaari namang hindi nakakatulong. Sabihin na nga po natin baka nakakasira. Sabihin na nga po natin tinatry mo siyang i-attract, eh yung pala yung ayaw niya, mga kapatid. So, pag-aralan natin mabuti kung ano yung love map na yon. Balikan mo, pag-isipan mo from the past, mga kapatid, baka may na-miss ka lang. And then eventually, unti-unti, gradually balikan mo yun, baguhin mo yun. Maaaring abutin ka ng mga ilang buwan, pero at least, nasa tamang direksyon ka, mga utol. Kesa naman yung parang nagpapagod ka na mag-beg sa kanya, nagpapagod ka na mangarap o sabihin regaluhan ng regaluhan, magpalakad, lumapit kung saan-saan, magdalamhati, iyak ka ng ex mo, mga utol, na waste mo na yung time pero walang napupuntahan. At least ito, mga utol, meron kang direksyon at nasa tamang posisyon ka. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin. At siyempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Stay safe po sa lahat. PapongTV.